Tula tungkol sa wika. May sariling wika ang ibon at isda. Iba ang sa aso, iba ang sa pusa. Iba't ibang bansa, kanya-kanyang wika. Itaguyod natin ang wikang pambansa. Bakit mahalaga ang sariling wika? Ito'y kaluluwa ng mahal nating bansa. Wika rin ang buklod ng puso at diwa ng tao sa Luzon, Mindanao, Bisaya. Wikang Filipino, pag ating ginamit, mangagkakaisa ng puso at isip. Hangarin umunlad, ating makakamit sa mga dayuhan, hindi palulupig. Tingnan niyo ang Intsik, Aleman, Korea, maging taga-Russia, Hapon, Amerika, sila'y maunlad at ang wika nila may sariling wika, di wika ng iba. Ako ay Tagalog, sila'y Ilocano, siya'y Bisaya, kayo'y Bicolano. Binubuo natin ang wikang Filipino. Mamabaw. Yeta tata yeta.